Open up your eyes, feel the morning rise. Something in the air makes me want to share. The sun is calling you and me to set our spirits running free. Yeah. Time to move your feet. Every morning's a new chance to dance. Take my hand, take this new romance. Every morning's a new chance to dance.
Oh, oh, Tatay Matots, Matots.
Hey, good morning! Good morning, guys. Oh, nandito na lang tayo sa likuran natin, yung ginagawa nating bahay. Pasyalan natin kung matagal tayong hindi nakakaano rito eh, nakakapasyal dahil ilang araw tayong hindi, ay, hinano. Ay, kaya ng Jason, kay Tanduyan. Ayan, ituloy natin. Matagal na tayong hindi nakakapasyal dito. Hindi ba galing tayong Bolinao, ilang araw tayo doon. So ngayon yung magiging trabaho natin, tatanggalin natin yung mga nakalagay na forma. Baka ilang araw magtrabaho tayo rito kahit konti lang. Tapos yung pwedeng pinturahan, pipinturahan na namin. Kasi balak kong ituloy na ito dito sa itaas yan. Lagyan namin bubong. Tapos pagka pwede, pa-flooring ko na or papalitadahan ko muna. Para magamit. Pag hapon medyo mainit, pwedeng mag-standby dito. Importante ma-flooringan to, kaya no. So ayan guys, yun ang update natin ngayon dito sa bahay kubo natin. Nilak ko kasi ito eh. Yan, oh, ilang araw kami. Dahil yung mga aso pumapasok, dumudumi sa loob. Kaya ano, yan, asikasuhin natin kahit ilang araw lang. Tapos baka by June, masimulan natin kahit nalagyan lang ng bubong dito. Yan. Tsaka flooring, tsaka palitada siguro pag umabot yung budget natin. Okay? Kaya lang, naghahanap pa kami ng hagdanan. <laughs> Wala kaming gagamitin hagdanan. Kasi nga yan, nakita nyo yan, pinipinturahan pa yung mga bakal na hindi, yung pinag-weldingan. Gawa ng Kinakalawang. Yan. So tutuloy natin ngayon, kasama natin si Jomar. O yan na, manghihiram muna tayo hagdanan dito. Dito sa kapitbahay, kila Joy. Gawa ng wala tayong gagamitin. Buti dito yung maganda yung hagdanan lang, mahaba. Ayan o, dito. Tao po! Magising yata! Wa. Joy, good morning, Joy. Wa.
Tumpak na kasi rin sapat.
Okay. Mar, keni, Mar! Yan, nakahiram kami ng hagdanan. Yan, si Jomar, yung nagbitbit. Eh, pwede na eh. Yapin pa ing martilyo ng Thor yan eh. Pwede. <laughs> Yan, gagamitan ko yan. O na, Renny, paglako tala. Paglako. Rening pala, ay na, porma nga Renny. Bang baka pamintura kata. Kaya, Mar. Wow. Ah, ito naman pala eh. Okay, guys, ito yung trabaho namin ngayon, yung ito, una, tatanggalin namin yung mga porma na na-stock dito. Kasi nga matagal tayong natigil. Pagkatapos nun, yung mga pwedeng pinturahan, pipinturahan natin yan, yung mga kinalawang na ganyan, ayan, oh. Yan, pipinturahan natin yan. Ayan, kasalukuyan, tatanggalin muna namin yung mga porma na yan. Tapos doon yung mga hindi pa napipinturahan na bakal, yung may mga kalakalawang, para pagka pinatungan namin ng hollow blocks to, yan. Tsaka pag nagbubong kami, medyo hindi na hassle, wala na siyang kalawang para hindi siya kalawangin pagdating nung pag nagtagal. Ha, nana, mami? Uwa, sabi ng Owen, buri no reta. So, magpipintura rin kami ngayon. Yun muna yung gagawin namin parang preparasyon pagka naglagay kami ng patong dito. Na, martilyo. Nanya? Eh, merienda, masya sa kamuti. <laughs> Ay, hindi pa, rin merienda mo man. Na, kasi ala na pa mo. Masya sa kamuting merienda na, eh, muring. <laughs> Kailangan mga to, paksiw tilapia.
Paano yan? Paano mo na eh?
Na, ali, luto na. Nabengi na pa linutong mami reto, tsaka yung mening letsay. Rad! Okay, niya, ining boss ko, mas na sakit ka utos.
Ba?
O, nya, keni ya mag-obra, pakyo yo.
Ah, ayos yun.
O, sali keng metung kang caravan kanini, ayos na yun. Mag-hi ka pa keng vlog tamu.
Hi, guys.
Hi, guys. Hello,
welcome to Tatay MaTots TV and
And Jomar Ramon.
What we call?
<laughs>
Michael Sounds of Music.
Oh, yeah.
In the collaboration of Tatay Matots. I love you. God bless you all.
<laughs>
Ay, Teng. Papunta na ako naman natin, Bet, keni. Hintay kong badyo keni.
Oh, ay, di dagdag mo na. Dahil lang, Brad, di badla kaya.
Ay, mapagal.
Na?
Ay, mapagal.
Megmanas ku bitis kaya.
Bolinao ne. Abe ku niyang Pasay Bolinao ku, 250 kilometers to Pasay. Abe pa, kainip ku.
Uling makalukluk ku, mga kauli ku, masakit ku bitis.
O, isi ba, pika, sarili sa kanya, keng Victory, iti pa man ng tao, abe ku.
Sasakit.
Maka-live ta kanyan. Bagay, edit me pa yun, eh.
Ali, pwede naman. Talagang marayu.
Ah, maka-live ya kanina?
Ali ya, ali ya.
Ah, block na maka-live.
Itang naman na magmasahe, mabiasa ya ken.
Kasi ano, eh, ikaw, may pagdanyan bagya.
O, ikaw?
Ako naman, ayos naman, tang babae, ah.
Nanu waring masahe na?
Kaya, hindi na.
Itang bala mu, pag-relax-relax mu. Ah, magkanu ing babayad karin?
Ala nang tayo, ni ka.
Pwede wari, may wari bayaran. Oo, siyempre, pamasahe. Talagang magmasahe.
Wa. Kaya dati akong kahit PT.
Ah, wa. Eh, po ikaw yung mo, meron po ikaw yung budget pa kaya kan. Misan.
Oo, sige.
Ne. Wa ne. Misan aldo, bang kaya. Pumunta yung ari keni ita, o.
Ali, pero di ay kaya, kaya. Ah, pati, tuloy may grace sana.
Ito pala kaya? Lambareta? Ay, nakamangala ang bareta dito. Takla na bareta tanggalan tapi na yan.
Tuloy may grace sana pa, papatay ko anong kalan.
Ah, PT ya talaga ita.
Ano ka muna yata, bro?
Ali, na ko, mitam ta kami ng pintura rin, kaya retang mangalawang, ngayon, nung sakali, baka June. Eh, pa sigurado na eh. Sakali,
Dapat ito mga ito ba ito, rin?
Makikita Eh, kung ba, eh, kung natatandaan, pero sali kung mabilog din, lima siguro kaya,
natin. Mani po po makanyan, kaya
Bang yang ma-flooring, nung ating budget, palitada ku na rin. Bago tagat pa namin, no, pali ka rin eh, hanggang kaya, pwede na kayong maggalaw-galaw kayo na eh.
Dapat tutug na ini, Mar.
Ali, manasinta, ay na, manas sila siyang kaya keta. Gripo pa, lugke kaya.
Awo. Ah, wala ako palang bomba na.
Wa, ali, emang bomba. Taytay na masa, karin kay, ketang kay kami, sungsung kay kay. Di na kunyari ning banyo. So, kaya, di na ko na yung rin.
Ninanu ko kanung Brad? E mapagal.
Mapagal? Ako ay na, ako to, pasibayu.
Hindi, Brad.
Buri eh. Mapagal ka.
Reng anak ila. Pwede naman kayo ni mong kaya kot pakadayo.
Ang biyahe.
Ano yung siyempre ila magla mag-enjoy. Buri lang tamagyay.
Alitang kay kanitang katang painawa na ka, eh, may mambale, ating ano.
Oo, wala mamali ka na eh. Reng anak kan tita may gaya na.
Kaya.
May glase na eh. May malela. Eh, talagang tita, tatlo muna mga ano eh, pero niyang karas ko ka rin, papunta kay Papi, sana ako muli. <laughs> Mapagal.
Sana takla, sabi.
Na, wa.
<laughs>
Ali, ala nang problema kayo ng tita, ating kaya eh. Ano yung buri sabihin, itang muli kayo nakasanay magyay marayo. Dito na kami sa side at saka doon sa likod, natanggal na namin yung sa loob. Siguro after lunch, pwede na kaming magsimulang magpintura rito. Kumbaga, hindi naman talaga kami nagmamadali ni Jomar. Yan, no? Ito na yung natanggal namin.
Ito yung martilyo, Martilyo.
Sa... Na?
Martilyo.
Martilyo Maragol? Inuli ko na eh. Eh, mapakli ang amanon mo. Eh, pwedeng gagamitan ta. Na? Yan, natanggal na namin yung lahat ng mga forma. So, inabot na kami ng tanghali ni Jomar dito. Ako yung pinaka-alalay niya lang kasi ako pagka nag-aakyat na dyan, medyo dahil nga may edad na tayo, yung tuhod natin nanginginig na. Kumbaga, taga-abot at saka taga-alalay lang tayo. So, siguro dahil break time na, magla-lunch na. After lunch na namin siguro, tutuloy yung pagpipintura namin dito. Nasa pagpipintura na kami. Yun nga lang yung purpose namin kaya ako pinatanggal yung ano, yung itong mga forma-forma. Dahil sa baka by June, itutuloy na namin to. Tapos lagyan ulit namin ng beam yan sabay pang yero. So guys, puputulin ko muna yung ano natin, yung video natin kasi mahaba na, ano, para hindi masyadong nakakainip. So yung pagpipintura, papakita ko na siguro bukas pag upload ko, yun ang papakita ko naman kung paano kami nagpintura ni Jomar. So maraming salamat sa inyo guys. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na vlog. Salamat, bye-bye.